Hello guys. Ayan o, yung bahay namin. Tapos, ayan, yung bukid din namin. Rose. Char lang. <laughs> Boss, ang hangin! Grabe. Ayun, may kala...
Magpayong ka.
Ha?
Magpayong ka.
Okay lang yan. Maano naman yun. Ayun yung kalabaw.
Kalabaw. Kalabaw.
Ay, baka.
Hindi.
Baka.
Hindi.
So, <laughs> sorry. Sorry.
Yan kalabaw, baka yan.
Baka pala, sorry. Yung kalabaw, yung lumulusog, yung maitim. <laughs> Sorry, puti pala yan. Halika na.
Ang tawa ko ng tawa sa'yo.
<laughs> Nagbibideo pala, sorry. Ayan, ang daming mga kahalamanan dito. Grabe. Wow. Hala, may kambing! Baka tumakbo, boss!
Hindi tatakbo.
Ayan.
Hindi tatakbo.
<laughs> Kita ba? <laughs>
Dapat kasi may monopod ka, di mo dinala.
Hayaan mo na. Yan lang. Yan, ang daming kahalamanan. Papasok na po kami. Yan, may basketball court.
Welcome to my YouTube channel.
Yan, may basketball court. Tapos, ayun, ayan yung bar. <laughs> Yan yung may-ari ng asyenda na ipapamana sa amin. <laughs>
Boss, ayaw ko na tumawa, boss. Ayaw ko.
Ayan, may kalabaw, may kambing. Ayun.
Natatawa naman ako sa video mo.
Ano yan, boss? Ah, okra ba yan? Ano ba yan?
Saan? Ah, ano yan siya, kamuting kahoy?
Ay, kamuting kahoy pala yan.
Yes.
Yan, may mga aso.
Ay.
Saan ba tayo, boss?
Dito. Diretso tayo.
Saan?
Dito.
Ay, diretso.
Diretso lang.
Ay, may mga aso.
Oo. Hindi naman yan, mababait naman mga yan.
O, sige na, guys. 2 minutes na. Bye, guys.